Hi mga chikadora, naa ko'y chika karon sa inyo. Kabalo mo kung unsa? Kabalo mo nga diri sa ilaha kanang bawal mag-abri, bawal magbukhad og payong sa sulod sa balay. Ngano man daw? Ana pa nila kay malas daw, makamalas daw nang magbukhad-bukhad og payong sa sulod sa balay. Mm. Gina-close yun na nila, bawal na nila iabri-abri sa sulod sa balay. Pwede ka magbukhad ana sa gawas, pero sa sulod bawal. Pero sa atoa, okay ra kay no, wala man tay mga bawal-bawal anang mag abri magbukhad-bukhad og payong sa sulod sa balay. Sa akon gani sa kanang mamalit ta, mamalit tag payong, ato man nang i-check, ato man nang bukharon no kung kung kuan ba siya kanang wa ba siya mga defect, diri sa ila bawal. Mapalit kag payong wala lang, close dapat kung mao na siya nga pagkapak, di na naman siya bukharon, di naman siya kanang ablihan, di naman siya i-check. Oh. Inga na, di naman siya i-check. Oh, kung na defect di ibalik nimo, pero dili pwede ipa i kuan dito ah kanang i-check sa sulod sa sa sulod sa imong gipalitan. O ang ikaduha pod napoy istorya. Mga superstitious belief ni siya kung ipangsulti sa iyo mga superstitious belief. Superstitious belief. Oh, ang ikaduha pod, bawal ka mag-ana-ana god, kanang mag-ana ba sa tuang sa Pilipinas mag-ana god, kanang magulit ka no, dili lang. Bawal mag-ana, bawal mag-ana. Kay ingon pa nila, kay ingon pa nila, ang mag-ana magngana daw kay makabadlak daw, malas po daw, ba malas po daw nung mag-ana-ana sa ulo, malas. Pero sa to sa Pilipinas, usay tawag ana, tapulan. Oh, tapulan ka kay nag-anana kasi imong ulo, nag-anana. Kanang baktas-baktas ba niya nag-anana sa ulo, di ba? May nang tagtapulan. <laughs> Katuan nga na oy. Mo lang nagiingon. Og naa to giingon nga, napad sila giingon nga pag bawal silhigon ang imong tiil kanang manilhig ang mama no, manilhig ang inyong mama. Nya masiligan inyong tiil. Bawal na sila ha, bawal silhigon ang tiil. Kay ngano man? Kay basin di ka makabana, di ka maminyo. Mm, nana po ng superstitious belief nila. Mm. Di daw ka maminyo pag masiligan imong tiil, masagiran na ng silhig, bawal. Kay basig di ka maminyo. Mm. Sa tuwa pa, sa tuwa po superstitious belief, unsa man? Bawal ka magkanta-kanta kung magluto. Kay ngano man? Kay basig makabana kag biyudo. <laughs> Katuan mi nga oy. Mas superstitious belief. Muto mo na mga chikadora. Ay, ambot lang. Makatawa na lang ko kay murag pares-pares po ta sa ila ba nga naay mga belief-belief good may na good. Oh, pero dapat po nato respetuhon kay ila man ang kuan pero ambot lang. Napa isa. <laughs> Napay katawanan, napay katawanan akong ikuan sa inyo ha. Kanang bag-ong nataw ang bata, bag-ong nataw. Dili pa nimo na siya daan nilkatiran ang iyahang kuko kung dili nimo butangan og kwarta.
Before, before ka mag nail cutter siya, dapat nakagunit na na siya kwarta. Kay para pagdako niya, na siya kwarta. <laughs> Kaya gud kanang mga para good luck ba? Para na siya kwarta inig kadako niya, di siya mahutdan og kwarta, nga na. Oh, before daw ka mag nail cutter. Mao na ilang superstitious belief. Oh. Bisan man og di ka motuo ana, pero respeto nang nimo kay ila man ang tinuuhan. Oh. Di pud ka maka-judge kay nganong naa sila ingana kay sa ila man ang mga ancestors pod sa una, di ba? Oh. Para gud sa atoa, di ta magtuo. Pero respeto lang nato kay tinuohan man sa unang panahon. No? Sa una pa, sa panahon pa sa Hapon, panahon pa sa mga Kastila, sa mga sa mga panahon pa sa mga nuno-nuno nato. Mm, mao to mga chikadora. Salamat sa pagtanaw. Bye.